Pagbati sa'yo. Ngayon, may pag-uusapan tayong isang konsepto na baka, alam mo, magpabago ng tingin mo sa success at sa lahat ng effort mo. Ang pag-uusapan natin ay galing sa mga CP ng aklat na When Preparation Meets Favor: How God Positions You for Breakthrough ni Chris R. Villasis. So, ang misyon natin ngayon talagang himayin, suriin natin itong ugnayan ng paghanda, yung sipag natin, at itong medyo mahiwagang favor or biyaya galing sa itaas. Bali yung mga material natin, galing to sa paunang salita, sa talaan ng nilalaman, metadata, mga key parts ng libro. Gusto nating malaman ano ba talaga itong favor. Totoo ba to? Paano to gumagana kasabay ng sarili nating pawis at dugo? At bakit ba ito importante para sa'yo? Lalo na kung feeling mo minsan parang ginagawa ko na lahat pero bakit parang may kulang pa? Kasi nga, sabi sa aklat, yung tunay na breakthrough, yung talagang pag-angat, hindi lang daw yan resulta ng sipag at galing. Meron daw extra ingredient, yung favor. Mukhang simple pakinggan, pero sige nga, simulan nating busisin ito.
Oo nga. At magandang simulan siguro sa paglilinaw. Ano ba talaga itong favor na sinasabi? Kasi mahalaga raw, hindi ito yung alam mo basta swerte lang o tsamba. Hindi rin daw ito palakasan system. Ang description kasi dito mas malalim eh. Sinasabi na ito ay ang Diyos mismo na kumikilos para sa'yo. God working for you.
God working for you. Okay.
Oo, isipin mo na parang divine alignment. Yung mga pangyayari, mga tao, mga oportunidad, parang may hindi nakikitang kamay na nagsasaayos para paboran ka. Tinatawag pa nga itong currency of advancement ng Diyos eh. Parang special na pondo galing sa langit para mapabilis ang pag-usad mo.
Okay, divine alignment, currency of advancement. Medyo mataas nga pakinggan. Pero hindi ba parang ang abstract? Paano mo malalaman kung favor na ba yon? O baka naman nagkataon lang talaga o galing mo lang? Anong difference sa ordinaryong good fortune?
Magandang tanong yan. Kasi dyan pumapasok yung isang mahalagang punto sa aklat. Ang favor daw, hindi yan basta dumarating kung kani-kanino lang o dahil lang trip ng Diyos. Malaki daw ang kinalaman nito sa dalawang bagay. Una, siyempre yung relasyon mo sa Kanya.
Okay, relasyon.
Pangalawa, at ito yung medyo interesting, yung moralidad at karakter mo. Madalas daw kasi itong kaakibat ng integridad, ng kababaang loob, ng tamang pangangasiwa, yung stewardship. Yung kung paano mo pinapahalagahan at pinapalago yung mga bagay na pinagkatiwala sa'yo, maliit man o malaki. Kumbaga, yung matibay na karakter, yun yung parang landing pad para sa favor.
Ah, okay. So may pundasyon dapat. Hindi lang basta hihintayin.
Eksakto. At hindi lang yun, kailangan din daw itong ma-maintain. Hindi ito parang magic spell na pag nakuha mo, okay na. Ay yung integrity niya.
Kahit nasa loob na siya, yung husay niya sa pamamahala doon mismo sa kulungan, yun yung nag-prepare sa kanya.
Tama. Yun yung nagposisyon sa kanya para mapansin, pagkatiwalaan ng Pharaon. Tapos si Esther naman.
Si Esther, oo.
Hindi lang ganda, ginamit niya yung posisyon niya at yung favor na nakuha niya sa hari para sa mas malaking purpose, yung iligtas yung mga kababayan niya.
At si David, yung parang nobody lang, tagapag-alaga ng tupa.
Pero dahil sa puso niyang tapat, matapang, siya yung pinili. So, itong mga kwento, pinapakita raw na ang favor madalas may kasamang pagsubok at kailangan ng tamang response galing sa tao. Hindi pwedeng passive lang.
Dito ngayon pumapasok yung parang paradox na sinasabi mo, yung parang magkasalungat na ideya na nasa core ng aklat. Kailangan yung masusing paghahanda, pero kailangan din yung malalim na pagsandig sa Diyos. Dito medyo nagiging interesting pero baka tricky.
Oo, yun nga.
Sabi ng author, yung paghahanda mo, lahat ng effort, pag-aaral, training, pagpapahusay ng skills, ito raw yung lupa. Kailangan yan, hindi pwedeng wala. Pero yung favor daw, ito yung parang biglaang pagsibol na hindi mo ine-expect. Yung quantum leap, kumbaga. Hindi mo ma-explain ng A plus B equals C lang.
Tama. At ang ganda ng pagkakasabi, yung paghahanda mo, yun yung naglalagay sa'yo sa tamang lugar sa tamang oras, pero yung favor, yun yung nagbibigay ng pambihirang pagkakataon o acceleration doon sa lugar na yon.
Acceleration, gusto ko yung term na yon. Hindi lang basta nandun ka, bumibilis pa.
Oo. At para hindi tayo malito, nililinaw talaga ng aklat na hindi nito minamaliit yung effort natin. Actually, binibigyan pa nga ng mas mataas na level. Yung paghanda, tinitignan siya as form of stewardship. Yung responsableng pangangasiwa mo sa talento, oras, oportunidad, kakayahan na bigay sa'yo.
So, hindi pwedeng, ay, maghihintay na lang ako ng favor tapos wala kang gagawin.
Hindi pwede. Kailangan yung balanse. Iwasan daw yung sobrang spiritual na puro dasal lang pero alam mo na, kulang sa kilos. At iwasan din yung sobrang kampante sa sarili na parang kaya ko to mag-isa, di ko kailangan ng tulong sa itaas. Kailangan yung gitna.
Yung balanse.
Oo. At dito na naman bumabalik yung usapan sa pundasyon, character. Paulit-ulit yan eh. Integridad, kababaang loob, katapatan, tamang pangangasiwa.
Ito daw yung mga sangkap na hindi lang umaakit ng favor, kundi nagpapanatili din nito.
Nagpapanatili kasi pwede rin siyang mawala.
Mukhang ganun nung sinasabi. Kasi isipin mo, yung mga panahon daw ng paghintay, yung mga delay bago dumating yung breakthrough, hindi lang yun basta paghihintay, yun daw yung actual na paghubog ng character. Bakit? Kasi daw, ang favor na darating sa taong mahina ang pundasyon ng character,
Baka ikapahamak pa niya.
pwedeng ganon o baka hindi magtagal. Isipin mo yung biglang yaman o biglang sikat na hindi handa yung kalooban, madalas ano nangyayari, di ba?
Oo nga, madaling mawala. So, malinaw, hindi magic wand, hindi rin excuse para maging tamad, at may part ka dito yung paghahanda, yung character. Ngayon, paano naman to nagmamanifest sa practical na paraan? Paano mo masasabing, ah, teka, baka favor na to? May mga signs ba or paraan ng pagdating nito?
Meron. At dito nga makikita na hindi siya laging kasing dramatic ng mga, alam mo na, kwento sa Biblia na may parting of the seas. Madalas daw, yung favor dumarating sa mga anyo na mukhang ordinaryo lang sa umpisa. Pero pag sinuri mo, may kakaibang timing o impact.
Okay. Halimbawa?
Halimbawa, madalas daw itong gumagalaw sa pamamagitan ng mga tao. May term silang ginamit, gatekeepers.
Gatekeepers. Tanod pinto, parang mga may hawak ng susi.
Eksakto. Mga taong nasa posisyon na pwedeng magbukas ng pinto para sa'yo na hindi mo kayang buksan mag-isa. Pwedeng boss mo, kliyente, investor, o kahit simpleng kakilala lang na may alam o may koneksyon. Yon.
Okay, mga tao. Ano pa?
Pwede rin sa pamamagitan ng magandang reputasyon. Yung reputasyon na nauna na sa'yo, bago ka pa makilala, may narinig na silang maganda tungkol sa'yo o sa gawa mo.
Ah, word of mouth, kumbaga.
Oo. Tapos, siyempre, mga koneksyon at relasyon. Mga mentor na gumagabay, mga kaibigan, kasamahan na naniwala sa'yo, handang mag-endorse, nabanggit din yung tamang tiempo. Supernatural timing daw. Yung parang lahat ng bagay nag-a-align bigla. Tamang project, tamang tao, tamang panahon. Perfect storm, pero in a good way.
Wow. Yung parang, nako, swerte. Pero baka hindi lang pala swerte.
Baka nga, favor. Tapos minsan naman, nasa anyo ito ng hindi inaasahang resources. Biglang may dumating na pondo, o lumuwag yung schedule mo, o lumawak yung impluensya mo. At hindi lang external. Pati raw yung panloob na kapayapaan, yung malakas na kutob, o yung confirmation sa puso mo, pwedeng sign din daw yun ng favor.
Pati pala yung feeling. Interesting.
Oo, kasi kung iisipin mo sa mas malawak na picture, hindi naman hiwalay ang favor sa mga ordinaryong proseso ng buhay eh.
Ito raw ay ang Diyos na kumikilos sa loob ng mga prosesong yon sa paraang hindi mo lagi maipapaliwanag logically.
Okay, so kailangan talagang maging mapagmatyag, maging aware sa mga nangyayari sa paligid at sa loob mo. Ngayon, kung gusto mong mas maging ready or mapangasiwaan ito ng tama pag dumating, o baka parang maka-attract pa nga nito, may binigay na parang practical na guide yung aklat, di ba? Yung PREPARE Framework.
Oo, tama. Ito yung parang nagbibigay ng butot naman dun sa mga konsepto ng paghahanda at karakter na nabanggit natin. Hindi natin siguro bubusisin na bawat letra ng sobrang detalyado, pero bigyan natin ng idea yung bawat component base sa mga CP.
Sige. Yung unang P daw ay para sa posture. Ito yung panloob mong ayos. Dito yung humility, yung pagiging teachable, yung katatagan. Madaling sabihin yung humility, pero paano ba yun? Lalo na kung magaling ka naman talaga.
Ayon sa aklat, ito raw yung kakayahang umamin ng mali, humingi ng tulong, makinig sa iba. Hindi yung yabang. Yung pusong ganito daw, mas attractive sa favor.
Okay, gets. Yung R?
R is for readiness. Ito yung combination ng skill at preparation. Kailangan daw hasain mo talaga yung craft mo. Importante yon. Kasi ang favor, mas madali raw dumapo sa mga taong competent na. Bakit? Kasi nababawasan yung risk para sa mga gatekeepers o endorsers mo. Alam nilang kaya mong panindigan.
May point. Yung E?
Yung unang E ay excellence. Hindi lang basta may skill, pero ginagawa mo ng mahusay. Yung pag-deliver mo ng quality results, yung deliverables. Ito yung nagbi-build ng credibility mo, ng reputasyon mo na sinabi nating pwedeng daanan ng favor. Kailangan may pruweba.
Okay. Tapos may isa pang P.
Oo, yung pangalawang P ay para sa people. Relationships. Binibigyan diin ulit na ang favor ay madalas dumadaloy sa network mo. So, mahalaga daw ang pag-invest sa relationships, sa mentors, sponsors, yung mga active na nagpo-promote sa'yo, kasamahan, pati yung mga taong pinagsisilbihan mo. Pero hindi ito using people, ha? Building genuine trust.
Malinaw. Yung E?
A for alignment. Moral at strategic daw. Kailangan yung mga ginagawa mo, yung mga opportunity na kinukuha mo, naka-align sa values mo at sa purpose mo. Kasi paano kung may offer na malaki kita pero alam mo na, medyo tagilid sa prinsipyo? Sabi sa aklat, yung tunay at lasting na favor, hindi daw yan makukuha sa kompromiso.
Okay. Alignment. Mahalaga to.
Pangalawang R.
R for read the season. Pagkilala sa tamang panahon. Timing is everything daw, pati sa favor. Kailangan ng wisdom, ng discernment, para malaman mo kung kailan ka aabante, kailan ka maghihintay, kailan ka liliko. Hindi lahat ng bukas na pinto para sa'yo. At hindi lahat ng sarado, ibig sabihin hindi. Minsan, not yet.
Discernment sa timing. Okay. At yung huling E.
E is for entrust or stewardship. Balik na naman tayo dito. Yung konsepto ng responsableng pangangasiwa. Yung mga taong mapagkakatiwalaan sa maliliit na bagay, oras, pera, influence, position. Siya daw yung mas malamang pagkakatiwalaan ng mas malalaki pang bagay, mas malaking favor. At kasama daw dito yung pagtulong sa iba na umangat din, hindi pagiging madamot.
Wow, kompleto nga. Prepare. Malinaw na hindi ito passive waiting. Talaga may aktibong papel sa paghahanda at pagpoposisyon. At ito, alam mo, nagdadala sa atin sa isang posibleng malaking shift sa pananaw natin sa tagumpay. Lalo na ngayon, uso yung hustle culture, di ba?
Oh, grabe.
Yung parang kailangan laging pagod, laging busy para masabing successful ka.
Tama. At dito talaga lumalalim yung discussion. Kasi ikinukumpara ng aklat yung hustle culture na madalas focus sa external, kita, posisyon, dami ng nagawa, sa isang pananaw na mas focus sa internal, faithfulness, at divine alignment. Sinasabi na ang tunay na success sa ganitong view, hindi lang sa dami ng nagawa mo, kundi sa kung gaano ka katapat sa pinagkatiwala sa'yo, gaano man kaliit, at kung naka-align ka ba sa purpose mo.
So, parang shift from striving, yung pilit mong kinokontrol lahat, to surrender. Pero hindi surrender na suko na. <laughs>
Hindi. Surrendered preparation ang term. Ginagawa mo pa rin lahat ng kaya mo sa paghahanda, pero yung resulta, yung timing, pinapaubaya mo. Ano kaya yung implication niyan sa'yo, sa mga goals mo, sa araw-araw mong ginagawa? Nagbabago ba ang pressure?
Malaking tanong yon.
At may isang konsepto pa na, alam mo, ang ganda pakinggan, yung hidden curriculum of waiting.
Hidden curriculum. Parang sa school.
Parang ganon. Ito yung mga panahon na feeling mo walang nangyayari. Stuck ka, na-delay yung plans. Sa tingin ng marami, sayang na panahon. Pero sabi sa aklat, hindi raw sayang yon. Yun daw yung mga critical classroom para sa character building. Dito daw tinest yung pasensya mo, tiyaga, integridad, trust.
Ah.
Balikan natin si Joseph sa kulungan o si David sa pastulan.
Hindi lang sila naghintay, may natutunan sila doon. Nagpakita sila ng katapatan kahit sa mahirap na sitwasyon. Yung mga panahong walang nakakakita, yung tapat ka pa rin sa maliliit na bagay na hindi glamorous, yun daw yung tunay na paghahanda para sa favor at sa mas malalaking responsibilidad.
Wow! Ang pagiging tapat sa obscurity daw, yun yung maghahanda sa'yo para sa visibility.
Eksakto. Kaya ang tanong, paano mo tinitignan yung mga panahon ng paghihintay mo ngayon? Classroom ba yon o waiting shed lang?
Grabe, ang lalim ng pagtingin sa mga delay. Bago tayo mag-wrap up, mabilis lang, para kanino ba specifically raw itong aklat? By sa mga CP?
Ah, oo. Nabanggit na. Para ito sa mga leaders sa business, ministry, community, para sa mga professionals, entrepreneurs, at para sa kahit sinong individual na feeling nila stuck sila. Yung kahit anong sipag, parang may invisible ceiling.
Okay, at ang promise nito, hindi lang tips para umasenso, kundi mas malalim.
Oo. Pagpapanibagong espiritual daw, mas clear na purpose or calling, at syempre may practical strategies din para sa pag-unlad na may kasamang favor.
Okay, so para isummarize lahat ng napag-usapan natin mula sa When Preparation Meets Favor, ang pinakaugat na mensahe parang ganito. Yung breakthrough na hinahanap mo, baka hindi lang ito tungkol sa paggawa ng mas marami o mas mabilis o mas magaling. Baka ang susi nasa tamang pagpuposisyon mo sa sarili. Isang proseso na pinagsasabay yung tapat mong paghahanda, masigasig, mahusay, at kasabay nun, isang pusong bukas, mapagkumbaba, handang tumanggap at mag-share ng favor ng Diyos. At lahat yan nakatayo sa matibay na pundasyon, yung karakter mo. Integrity, humility, stewardship.
Tama. At bilang huling pagninilay siguro para sa iyo na nakikinig, saan kaya sa buhay mo ngayon ang posibleng isang hidden curriculum of waiting? Isang panahon na parang ang tahimik o ang bagal, pero baka yun pala yung masusing paghahanda para sa favor na darating pa lang. At sa gitna ng paghahandang yan, lalo na sa mga bagay na walang ibang nakakakita, paano mo sinisigurado na yung pundasyon ng character mo, yung katapatan sa maliit, yung humility kahit may kaya ka, yung willingness na matuto ay talagang matibay? Sapat ba yung tibay na yon para saluhin, alagaan at palaguin ng tama yung favor pag dumating na yung oras? Mahalagang tanong yan tungkol sa hindi laging nakikita pero napakahalagang trabaho ng paghahanda sa loob.
Isang magandang tanong para pag-isipan. Hanggang sa susunod nating pagsisiyasat dito, layunin naming patuloy na maghatid sa iyo ng mga idea at kaalaman sa paraang malinaw at mabilis mong mapapakinabangan.